Hello mga ka-twins, welcome back to our channel. So ang gagawin natin is, sabi nga nila makakaluto daw yung init ng araw. So ngayon maglagay ako ng 2, ilalagay ko. Ayan. Ilalagay ko ngayon, anong oras ngayon? 7:45 na, mag alas 8. Mamaya alas 12. Titingnan natin kung makakaluto nga ito, kukunin natin ito mamaya. So ilalagay ko lang yan dito. Ayan, dito ko ilalagay.
Luluto si Papa ng itlog.
Ayan. Mamaya kukunin ko yun, lalagyan ko ng itlog. Tingnan natin kung maluluto siya.
One eternity.
Subukan natin lagyan ng mantika. Ayan. Tingnan natin kung makaluto nga yung ano, sinasabi nilang. Ayan.
Itlog.
Painitin mo ulit.
Ayan, painitin natin ng mantika.
Golden.
Araw.
Titingnan natin kung makakaluto tayo ng itlog. Ayan.
Nagluto. Yata. Magluluto yan.
Wala.
Wala. Patagalin natin.
Hayaan mo lang mamaya na. Ayan, sabi nila makakaluto din ng itlog. So nagsubok kami. Ang naluto yung gilid lang, oh. Ayan, oh, yung gilid lang na namuti. Yung gitna, hindi siya naluto. Ayan, oh. Oh. Hayaan natin ibabad siya sa init. Tingnan natin kung maluluto yung itlog. Sabi nila maluluto yung itlog pag sobrang init. Ay, sobrang init, oh, pinawisan na nga ako, oh. Oh, basa na ako.
Ito.
Ayan, may pawis na kami. Ah.
Hindi nagluto. Kaya mo, patagalin natin para maluto. Nagluluto na yung white. Masulog ko na yung Yan na, nagluluto yung white.
Alis ka yan. Uy!
Kaya dyan.
Init.
Eh, ano mo na lang, maluluto yan. Okay, nag-experiment tayo kung maluluto ng init yan. Sabi nila makakaluto ng init eh. Oh.
Yung balat namin yung naluto lang.
Ayan, ito yung balat ng ano. Sabi nila makakaluto. Ayan na.
Wala.
Kami na ang maluluto sa init. Mainit na oh. Oh.
Kami.
Ayan yung sinasabi nila na maluluto, pero yung gilid lang yung naluluto, na yung kulay puti lang oh. Ayan oh. So hindi talaga nakakaluto talaga yung sa ano, yung init lang talaga ng araw, hindi siya nakakaluto. Ayan oh, nag-experiment tayo. Totoo talaga yan. Ito yung balat na itlog oh. Oh.
It's a prank.
It's a prank. <laughs> Hindi naluto ng init yung itlog. Sabi nila maluluto. Ayan, hindi naluto. Kung yung puti lang naluto, yung ano, hindi. Okay na.